Ngayong Nobyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima, maraming senior citizen sa Pilipinas ang inaasahang makakatanggap ng espesyal na balita tungkol sa kanilang S S S pension dahil sa tinatawag na labintatlong libo't limandaang pesos bonus para sa unang batch ng mga matatanggap ang kanilang pension. Ang balitang ito ay malaking tulong at inaasahan ng libu-libong pensioners dahil ito ay isang karagdagang tulong pinansyal na makakatulong sa pang-araw-araw na gastusin, lalo na sa panahon ngayon na tumataas ang presyo ng mga pangunahing bilihin, gamot, at iba pang pangangailangan ng mga senior citizens. Ayon sa mga hindi opisyal na impormasyon at mga social media updates, ang labintatlong libo't limandaang pesos bonus ay maaaring ibigay bilang special pension bonus o one-time payout sa mga kwalipikadong pensioners, at inaasahan na matatanggap ito sa unang batch ngayong Nobyembre. Ang S S S ay karaniwang sumusunod sa system kung saan ang mga pensioners ay nahahati sa batches base sa birth date o huling digit ng S S S number, kaya mahalaga para sa mga senior citizens na malaman kung aling batch sila kabilang upang matiyak na hindi maantala ang kanilang benepisyo. Upang matanggap ang labintatlong libo't limandaang pesos bonus, kailangan munang siguraduhin na ang kanilang mga bank account o U M I D A T M cards ay naka-update at aktibo sa system ng S S S. Ang mga delay sa pension o special bonus ay kadalasang nangyayari kapag may maling account details o kapag may pending issues sa kanilang pensioner record, kabilang ang hindi pa na-comply na requirement sa Annual Confirmation of Pensioners. Ang confirmation na ito ay isang proseso kung saan ang S S S ay nag-verify na ang pensioner ay aktibo at karapat-dapat makatanggap ng kanilang buwanang pensyon pati na rin ang anumang karagdagang benepisyo. Kung hindi ito maayos na naipasa, ang pension o bonus ay maaaring ma-hold hanggang sa maisaayos ang requirements. Sa pamamagitan ng M I S Portal, ang mga pensioners ay maaaring i-check ang kanilang contribution record, pensioner status, at bank enrollment upang masiguro na wala silang magiging problema sa oras ng payout. Ang labintatlong libo't limandaang pesos bonus ay isang malaking tulong para sa mga senior citizens, lalo na sa mga nakadepende sa kanilang pensyon bilang pangunahing pinansyal na suporta. Maraming pensioners ang gumagamit ng kanilang buwanang pensyon para sa pagkain, gamot, utilities, at iba pang pangunahing pangangailangan. Sa ganitong konteksto, ang one-time bonus ay makakapagbigay ng dagdag na seguridad at kakayahang tugunan ang iba pang pangangailangan na hindi kayang sabayan ng regular pension. Ang mga local government units at S S S offices ay hinihikayat ang mga pensioners na maging handa at suriin ang kanilang eligibility at records upang matiyak na matatanggap nila ang bonus ng maayos. Bukod sa bank account verification, mahalaga rin na ang mga pensioners ay regular na sumusubaybay sa opisyal na anunsyo ng S S S. Ang mga opisyal na channel tulad ng S S S website, Facebook page, at iba pang social media platforms ay nagbibigay ng tumpak at maasahang impormasyon tungkol sa eksaktong petsa ng release, eligibility, at mga kinakailangang requirements.
Ang mga hindi opisyal na sources, lalo na sa social media o chat groups, ay maaaring naglalaman ng maling impormasyon o scam, kaya't dapat maging maingat ang bawat pensioner. Walang bayad ang pagproseso ng pension o special bonus, kaya't anumang humihingi ng pera para ma-process ang labintatlong libo't limandaang pesos ay siguradong scam. Para sa unang batch ng pensioners, ang payout ay karaniwang nakaplanong ilabas sa unang linggo ng Nobyembre, base sa S S S batching system. Ang system na ito ay ginagawa upang mas maayos at organisado ang distribution ng pension at anumang karagdagang benepisyo. Ang mga pensioners na kabilang sa unang batch ay kadalasang matatanggap ang kanilang pension at bonus ng mas maaga, habang ang mga susunod na batch ay nakatakda sa mga sumunod na petsa. Para sa mga senior citizens, ito ay nangangahulugang may sapat na panahon upang planuhin ang kanilang paggamit ng bonus, magbayad ng bills, bumili ng gamot, o pondohan ang iba pang pangangailangan. Mahalaga ring tandaan na ang eligibility para sa labintatlong libo't limandaang pesos bonus ay nakadepende sa tamang records ng contributions at edad. Ang mga pensioners na nakakatugon sa minimum requirements ng S S S at may regular na pension ay automatikong kwalipikado sa bonus, ngunit kailangan nilang tiyakin na ang kanilang enrollment sa bank account o U M I D A T M ay up-to-date. Kung may mali o hindi aktibong account, maaaring madelay ang bonus kahit karapat-dapat ang pensioner. Sa makatuwid, ang pag-update ng personal at account information ay hindi lamang simpleng requirement kundi isang mahalagang hakbang upang matiyak ang mabilis at maayos na payout. Ang labintatlong libo't limandaang pesos bonus ay bahagi rin ng mas malaking layunin ng gobyerno na suportahan ang financial security ng mga senior citizens. Sa panahon ngayon, maraming senior citizens ang nakadepende lamang sa kanilang pensyon o maliit na tulong mula sa pamilya, kaya ang karagdagang benepisyo ay nagbibigay ng mahalagang relief. Ang ganitong hakbang ay nagpapakita rin ng commitment ng gobyerno na hindi pababayaan ang mga nakatatanda at tiyakin na may sapat silang pondo para sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Bukod sa pagbibigay ng financial relief, ang bonus ay nagbibigay din ng peace of mind sa mga pensioners at kanilang pamilya. Upang masigurado na matatanggap ang bonus, pinapayuhan ang mga pensioners na gumawa ng tatlong pangunahing hakbang. Una, ay check ang eligibility sa M I S portal at tiyakin na may minimum na kontribusyon na kinakailangan para sa pension. Pangalawa, ay update ang bank account o U M I D A T M card details sa S S S portal o sa pinakamalapit na S S S branch. Pangatlo, sundin ang annual confirmation of pensioners o anumang opisyal na anunsyo ng S S S para sa release ng pension at bonus. Ang simpleng pagsunod sa mga hakbang na ito ay makasisiguro na ang labintatlong libo't limandaang pesos ay matatanggap ng walang delay. Habang patuloy na inaayos ng S S S ang schedule para sa Nobyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima payout, dapat manatiling maalam at alerto ang bawat pensioner. Ang pag-monitor sa opisyal na website at social media accounts ng S S S ay makakatulong upang makakuha ng eksaktong petsa ng release, batch schedule, at iba pang updates. Ito rin ay makakapagbigay ng kalinawan sa anumang pagbabago o karagdagang patakaran na ipapatupad bago ang payout. Ang pagiging handa at maayos sa record management ay susi upang ang bawat senior citizen ay makatanggap ng kanilang benepisyo ng maayos at sa tamang oras. Sa kabuuan, ang halagang labintatlong libo't limandaang pesos na bonus para sa unang batch ng Nobyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima S S S Pension ay isang napakalaking tulong para sa mga senior citizen sa Pilipinas. Ang bonus na ito ay hindi lamang karagdagang pera, ito ay isang konkretong paraan upang matugunan ang ilan sa mga pang-araw-araw na pangangailangan ng mga pensioner, mula sa pamimili ng pagkain, gamot, bayarin sa kuryente at tubig, hanggang sa iba pang mahalagang gastusin sa kanilang tahanan. Para sa maraming nakatatanda, ang ganitong uri ng tulong ay nagbibigay hindi lamang ng pinansyal na ginhawa kundi pati na rin ng sense of security o kapanatagan ng isip, dahil alam nilang may karagdagang suporta na makukuha sa panahon ng pangangailangan. Mahalaga para sa mga pensioners na tiyakin na ang kanilang bank accounts at personal records ay updated. Ang wastong impormasyon ay nakatutulong upang maiwasan ang anumang abala o pagkaantala sa pagtanggap ng bonus. Kasama rito ang pagsusuri sa kanilang eligibility, pagtiyak na ang mga kinakailangang dokumento ay kumpleto, at pagsunod sa mga anunsyo at opisyal na update mula sa Social Security System, S S S. Sa ganitong paraan, masisiguro nilang matatanggap ang karampatang benepisyo ng walang problema at maayos. Bukod sa pinansyal na aspeto, ang balitang ito ay nagbibigay din ng inspirasyon at pag-asa sa libu-libong mga pensioners sa bansa. Para sa marami, ang pensyon at ang mga karagdagang benepisyo ay isa sa pangunahing pinagkukunan ng kabuhayan, kaya't ang bawat karagdagang tulong ay may malaking epekto sa kanilang araw-araw na pamumuhay. Pinapaalalahanan din nito ang lahat ng pensioners na ang tamang kaalaman, maagang paghahanda, at pagsunod sa mga patakaran ng S S S ay pinakamahalagang hakbang upang hindi ma-miss ang anumang benepisyo. Ang proactive na pag-iingat at tamang impormasyon ay nagdudulot ng kapanatagan hindi lamang sa mga senior citizens kundi pati na rin sa kanilang mga pamilya, na kadalasan ay kasama sa pagbibigay alaga sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Sa pangkalahatan, ang labintatlong libo't limandaang pesos na bonus ay hindi lamang simpleng pera para sa mga pensioners. Ito ay simbolo ng pagkilala sa kanilang kontribusyon sa lipunan, pagsuporta sa kanilang kaginhawaan, at pagbibigay ng seguridad sa kanilang mga huling taon. Ang mga hakbang na nabanggit, tiyakin ang eligibility, i-update ang impormasyon, at sundin ang opisyal na abiso ng S S S, ay susi upang masulit at makamit ang benepisyo ng maayos at walang abala.
Sa ganitong paraan, mas maraming senior citizens ang makakaranas ng tunay na ginhawa at kapanatagan sa kanilang araw-araw na buhay.